Narinig natin yung salit-saling lahi, yung lahi ng ating Panginoong Hesukristo sa ating Ebanghelyo. Tatlong bagay, mga kapatid, yung matututuhan natin dito. Una, isinulat ang salinlahi ng ating Panginoon upang patunayan na ang Diyos ay talagang nagkatawang tao. Ang salita ay talagang nagkatawang tao. Ibig sabihin, talagang naging tao siya. Hindi siya produkto ng imagination, hindi siya gawa-gawa, hindi siya fictional character. Totoong ang Diyos ay pumasok sa mundo na pumasok sa masalimuot na mundo ng mga tao. Naging katulad natin siya sa lahat ng bagay liban sa kasalanan. Pangalawa, narinig natin na yung unang pangalan na binanggit dito sa salinlahi ng ating Panginoon ay Abraham at David. Ibig sabihin, ugat ito ng lahi na may kabanalan. Pero nandoon din ang mga pangalan na merong nakaraan na hindi naman maganda. May mga pangalan dito ng mga tao na naging masama o tinuring na masama, katulad ni Rahab na merong nakaraan bilang prostitute. Pero ang hamon sa atin dito at ang paalala ay katulad ng lahi ng ating Panginoon na merong masama't mabuti, ganun din naman ang bawat lahi natin. Sino ba naman dito na merong lahi na talagang pure, na walang masamang tao o na walang nakaraan na merong masama sa kanyang lahi? Siyempre, wala naman. Pero ang hamon dito, dahil katulad sa lahi ng ating Panginoon na merong masama at mabuti, kung sa ating pamilya, meron din namang masama at mabuti. Pero ang panawagan sa atin, na aakayin muli pabalik sa Panginoon yung mga naliligaw ng landas sa ating pamilya. Yung mga naliligaw na landas na malapit sa atin. Pero pangatlo, ang hamon dito sa atin ay maging tunay na kapatid ng ating Panginoong Hesukristo. Narinig natin saling lahi ng ating Panginoon mula kay Abraham hanggang sa ating Panginoong Hesukristo, yung narinig natin ng mga pangalan at salit-saling lahi.
Pero ang hamon dito ay nawa hindi matapos ito sa ating Panginoong Hesukristo. Nung tayo ay bininyagan, naging anak tayo ng Diyos at kapatid ng ating Panginoong Hesukristo. Pero ang hamon sa atin, maging tunay tayong kapatid ng ating Panginoong Hesukristo. Hindi man sa kanyang salinlahi, pero sa ating pagiging Kristiyano. Ibig sabihin, paalala ito na sa ating pakikitungo sa ating kapwa, sa ating araw-araw na pamumuhay, maging tunay na Kristiyano tayo saan man tayo naroon, sino man ang nasa harap natin. Amen.